Sa pagpasok nga nila Bagwis at Dakila, kasama ang kanilang mga kasanggang engkanto at ang pinuno ng mga ito na si Ezekiel at ang mga bitlig upang iligtas ang kanilang dalawang minamahal na babae. Maski alam nila nga masyado pang maaga para harapin si Baltog at Balingit, ay ginawa pa rin nila yon alang-alang sa dalawang babae at pati na rin sa mangyayari nga kung hahayaan nilang makuha ang dugo ng dalawang yon ay makakalabas na ng tuluyan si Baltog at Balingit sa realidad ng mundo mula sa mundo ng mga engkanto. At dahil doon ay nag-umpisa na nga ang madugong digmaan sa pagitan ng magkalabang pangkat. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Palike na rin mga kabagis ko. Salamat! Patuloy pa rin noon ang pagkidlat sa buong kapaligiran. Ngunit sa pagpapakawala naman ni Bagwis at Dakila ng mga orasyon mula sa aral ng pitong liwanag at sa lakas din ng bawat hiyas nilang tinatangan, para bang nakontra ang bagsik ng panahon sa nagaganap na digmaan. Parang nakontra ito sa ginawa ng dalawang bida natin. Samantala, Bagwis, Dakila, humanda kayo. Pag nag-umpisa ng kumilos si Baltog at Balingit, kami na ang bahalang haharap sa mga sari-saring nilalang na kanilang kaanib. Inaasahan namin kayo dahil kayo lang ang pwedeng tumapat sa dalawang mandirigmang yan. Wika ng engkanto na padala ng diwata ng kalikasan. Hindi kami mangako, pero alang-alang sa buhay ng mga babae na aasawain namin, gagawin namin ang lahat. Dakila, humanda ka na. Hudyat ni Bagwis kay Dakila. Ito na yon. Salita naman ni Dakila habang naghahanda na nga sa paparating na mga kalaban na iba't ibang nilalang. Magkahalong aswang at mga engkanto iyon. Samantala, dahil naman sa naglalakad nga lang si Baltog at si Balingit, ay nauna nang umatake noon mula sa kanilang likuran ang mga oripon ng mga ito. Dahilan na sa mga ilang segundo, nasa likuran na ng kanilang mga oripon si Baltog at Balingit. At sa pag-atake ng mga oripon, uhukbo ni Baltog at Balingit, gaya nga ng sinabi ng isa sa mga limang engkantong dumating na may tanso at pilak na baluti para sa panig naman ni Bagwis at Dakila. Sinalubong nila ang mga nilalang sa pag-atake gamit ang kanilang tabak na parang kris ang porma. At nagniningas ang mga sandatang yun dahil sa kahiwagaan.
Sa bawat pag-unday at pagtaga ng mga yun ng kanilang mga sandata ay agad naman na pagkatalo o pagkamatay ng mga nilalang. Halo-halo na, rambulan kumbaga, mga engkantong mandirigma laban sa mga garyaw, kubura, gabunan at iba pang kasapi ng hukbo ni Baltog at Balingit. Samantalang sa himpapawid naman noon ay patuloy pa rin ang bakbakan ng mga bitlig kontra sa mga lipad din na aswang. Sa katunayan, kung iso-zoom out natin ang mga kaganapan, sa saktong makikita natin ang buong kapaligiran ng labanan sa ating mga imahinasyon. Sa lugar na iyon, sa mundo ng mga engkanto, makikita natin ang malawakang nagaganap na digmaan na parang sa mga makalumang labanan o digmaan sa kasaysayan ng normal na tao. Yun nga lang, sa kwentong ito ay nasa loob tayo ng dimensyon na likha ng ating mga imahinasyon. At dahil doon, zoom in na tayo pababa. Dahil sa dalawang bida natin, si Bagwis at Dakila, sa pagpapasiklab nga nila ng tigalpo at mga orasyon sa paligid at sa paglabas ng kanilang mga sandata sa pagbalot ng putik sa katawan ni Dakila, na sa huli ay parang nanigas ito, yung putik na nagsilbing baluti ng kanyang katawan. Kay Bagwis naman ay lumaki na ang kanyang sandata na naging espada. Samantalang ang kay Dakila naman ay ang paghaba ng kanyang sandata na naging isang kadena na may bolang bakal sa dulo nito na may mga patusok-tusok pa. At sa mga sandaling yun, dahil sa ginawa ng mga limang engkantong mandirigma na dumating para sa panig nila, sa kanilang pakikipaglaban ay parang binigyan naman nila ng daan ang dalawa patungo kay Baltog at Balingit. Sa kalagitnaan ng dami ng mga nilalang sa digmaan upang direktang makasagupa na nila ang dalawang malalakas nilang katunggali. At sa mga segundong iyon, papatakbong umatake na si Bagwis at Dakila sa naglalakad na si Baltog at Balingit. At sa lakas at bilis na binibigay sa kanila ng kani-kanilang mga hiyas noon habang tumatakbo sila patungo sa dalawa ring may tangan ng kapangyarihan ng hiyas, Iwinawasiwas na noon ni Dakila ang kanyang kadenang dibola na nais silang sugurin. Kung hindi nadudurog ang katawan ng mga yon, natatanggal ang kanilang mga ulo sa pagtama ng bola na may mga tinik na bakal. Nadudurog kasi ang ulo ng mga yon. Samantalang si Bagwis naman ay nakatuon na lamang ang pansin noon kay Baltog at Balingit. Samantalang si Baltog at Balingit ay naglalakad pa rin na kalmado at ni hindi man lang hinuhugot pa ang kanilang mga sandata na nasa kani-kanilang likuran. Hanggang sa nagkalapit na nga sina Baltog, Balingit, Bagwis at Dakila, at sa pitik ng mga segundo, agad na atake ng dalawa. Ngunit nailagan ni Baltog ang atake ni Dakila at naiwasan naman ni Balingit ang pagwasiwas ni Bagwis ng kanyang espada sa kanyang pag-atake, at sa pagitan ulit ng segundo sa paglapag ni Bagwis sa kanyang atake at sa pag-ikot ng kadena ni Dakila na dibola. Mabilis na hinugot ni Baltog ang kanyang sandata mula sa kanyang likod. Ngunit imbis na gamitin niya yon kay Dakila, bigla na lamang niyang itinarak ito sa lupa. Umilaw noon ang isang tato ni Baltog at doon ay sa gitna ng labanan, biglang nagkaroon ng malakas na lindol. Kasabay noon ang pag-ikot mismo ng buong kapaligiran. At habang nagaganap iyon, ang epekto ng ginawa ata ni Baltog ay para bang bumagal ang mga sandali. Parang nag-islomo sa paningin ni Dakila at Bagwis ang mga kaganapan. Dahil sa paglingon nila sa buong kapaligiran, bumagal na kumilos ang lahat ng mga lalang doon. Yung tipong mabibilang mo yung mga segundo bago dumapo ang pag-atake ng bawat individual sa magkabilaang pangkat. Tignan nyo. Tignan nyo mga kabagis ang paligid sa inyong imahinasyon. Gumitna kayo sa labanan at ikutin ng paningin sa paligid.
Umiikot ang paligid noon. Huwag niyong masyadong pakatitigan, baka mahilo kayo dahil nga sa parang ilusyon nito. Ngunit sa pag-ikot nga ng kapaligirang iyon, ay siya namang paggalaw ni Baltog at Balingit na atakihin ng isa sa isahan si Bagwis at Dakila. At doon ay nagpalit sila ng kalaban. Inatake ni Baltog si Bagwis at inatake naman ni Balingit si Dakila. At sa ginawa nila, wala pa rin silang imik. Basta sumugod lang sila. Sa bilis ng pag-iisip naman noon ni Dakila, ay biglang bumalik ang sandata nito sa pagiging tabak na parang tinapatan ng sandata ni Balingit. Kasabay noon ang pagsangga nito ng unang atake ni Balingit sa kanya. Napakalakas, napakalakas noon ng presensya ng atake na yon dahil kahit nasanggayon ni Dakila ay nahirapan itong itulak ang sandata nilang nag-uumpugan ng talim. Ramdam noon ni Dakila ang lakas ng braso ni Balingit dahil mas matipuno ito, mas malaki at mas bihasa na sa pakikipaglaban ang kaharap nila ngayon. Kumbaga, rookie pa lang si Dakila at etong si Baltog at Balingit ay bitirano na sa kanilang larangan ng karunungan. Ngunit ganun pa man ay pinanlabanan yun ni Dakila. At salita pa niya ng, <laughs> "Alam kong mas malaki kang bulas sa akin. Pero hindi mo basta-basta magagapi ang braso ng bumubuhat ay katarungan." Salita ni Dakila na parang nahihirapan sa pagbubunuan nila. Ngumisi lang naman noon si Balingit ng kalmado, kasabay noon ang parabang pagtulak ng hangin kay Dakila. At sa pakiramdam niya noon ay para siyang lulubog sa lalong pagtulak sa kanya ni Balingit hanggang sa bigla na lamang napukaw ang dalawa sa labanan na para bang lumubog sila sa kawalan. Samantala, halos magkasabay lang ang mga kaganapang ito sa naganap naman kay Bagwis at Baltog. Yun nga lang, sa una ay halos mag-espadahan noon ang dalawa sa pagtatama ng paulit-ulit ng kanilang mga sandata sa pananalag ni Bagwis sa atake ni Baltog sa kanyang tabak. Halos magkabungi-bungi ang talim ng sandata ng dalawa dahil sa kanilang pagtatagisan. Ngunit sa pagkawala ni Dakila at Balingit sa lugar, sa sumunod na wasiwas naman ni Baltog, ay agarang napukaw rin ang dalawa sa gitna ng labanan.
Patuloy pa rin naman ang paglindol sa lugar at para bang pag-ikot nito, ngunit wala pa rin nagpapabaya dahil abala pa rin ang lahat sa pakikipaglaban para sa magkabilang panig, kahit na sa mga nagaganap ay parang dilubyo na. At sa pagkawala naman ni Dakila at Balingit nga, biglang napadpad na lamang si Dakila sa isang madilim na kabukiran. Ngunit parang dapit hapon lang ang kapaligiran dito. Maalinsangan ang lugar at kapaligiran. At ang lupa dito ay tuyot na tuyot. Yung tipong may bitak-bitak ang lupa sa sobrang pagkatuyot niya. Ganon. At sa kapaligiran pa ay mga kahoy din na tuyot na o patay na. Sa pagkalat ni Dakila ng kanyang paningin nga sa paligid, sa pagmamasid dito, ay nakita niya si Balingit na medyo malayo na sa kanya. Pero bigla nitong itinaas ang kanyang sandata. At kita ni Dakila noon na parang umiilaw ang isang tinta o tato sa katawan nito. Pagkatapos noon ay biglang isang alon ng malaking apoy ang bigla na lang kumidyap sa harapan nito. At pagkumpas niya ng kanyang sandata pababa, biglang umabante ang apoy na yon patungo kay Dakila. Isang alon yon ng apoy papasulong sa kanya. Walang ibang pagpipilian noon si Dakila. At yun ay ang pagtakbo lamang papaatras dahil sa kaliwat kanan nito ay sakop na rin ng apoy pagkaabot nito sa kanya. Pero ganun pa man ay hindi nagpatinag noon si Dakila sa kakayahang ipinamalas noon ni Balingit. Dahil alam niyang sa sinabi ng limang engkanto na dumating para sa kanilang panig, alam niyang parehas lang ang kakayahan nitong si Baltog at Balingit sa kanilang dalawa ni Bagwis. Kaya naman, imbis na tumakbo noon si Dakila, ay nag-orasyon ito ng pangkumbating hangin laban sa apoy. Yun lang kasi ang kabisadong kabisado pa niya. At sa mga ilang segundo lamang ay tatabon na yun sa kanya. Nang magawa niya ang pag-uutib na yun sa kanyang isipan, inilapat nito ang mga buhay na salita sa kanyang tabak at agaran na nitong pagwasiwas ng kanyang tabak.
Sa pagdapos sa kanya ng malaalong apoy na halos singtayog na ng malaking puno ng nyoga. Biglang nahati ang apoy nun sa ginawa ni Dakila at kasabay nun ang bigla ang pagkawala ng apoy. At sa pagkawala nun ay bigla namang lumitaw ulit ito sa rurok ng labanan. Nakaharap naman na si Balingit at lalo siyang nagulat nang makita niyang nakataganon ang tabak na iwinasiwas niya kay Balingit sa balikat nito. Pero nakabaon lang naman yun ng bahagya, kaya nasugatan niya noon si Balingit. Tapos ay naramdaman niya nga may tumusok sa kanyang tiyan. At nang saglitan niya yung sinipat, yun ay ang sandata rin ni Balingit. Nakasaksak naman sa kanya, ngunit hindi rin yun bumaon dahil sa baluting putik o lupa ni Dakila. At nang ibabalik na ni Dakila ang tingin niya kay Balingit, bigla ang lumundag ito papalayo sa kanya, hawak ang tabak nito. Doon ay napansin na rin ni Dakila na tumigil na ang paglindol ng lugar at pag-ikot nito na parang isang malaking ilusyon lang. Ngunit kasabay noon ang napakalakas naman na pagkidlat at pagbuhos ng malakas na ulan, pati ang bugso ng hangin na di mo malaman kung saang direksyon tutungo. Parang isang malakas na bagyo nga ang bumabayo nun sa buong lugar. At ito ay may kasama pang malalakas na pagkidlat na mabababa dahil sumasayad pa ang mga pagtama nun sa lupa. Pero di alam ni Dakila na sa mga oras na yon, kaya naman pala tumigil ang lindol at pag-ikot ng lugar ay dahil sa pakikipagtunggali naman ni Bagwis kay Baltog. Medyo nauna lang ang mga kaganapan na to ng segundo, mga kabagis, bago makabalik si Dakila sa rurok ng labanan o ng kanyang wisyo. Habang nagpapatuloy pa rin noon ang labanan, naglalaglagan naman na ang mga kaaway ng bitlig sa himpapawid na siya namang pakikipagtunggali ni Bagwis kay Baltog. Dahil nung nawala si Bagwis naman at Baltog sa labanan, napunta naman sila sa isang anyong tubig kung tatawagin sa ating normal na mundo. Di alam ni Bagwis noon kung saan siya napadpad dahil namalayan na lang noon ni Bagwis na nakatayo siya sa isang parang malawak na lawa na napakatahimik ang tubig, ni hindi ngayon gumagalaw. Gatuhod lang niya yon, kaya nakatayo ito sa gitna noon.
Hanggang sa biglaan na lamang na may namuong maliit na ipo-ipo ng tubig malapit sa kanya. Gustong umalis noon ni Bagwis sa lugar na yun. Ngunit paano? Bakit ganon? Para bang walang dulo ang lawa na yun. Kasi sa banda pa roon, papaikot ng lawa, ay karimlan na ng kadiliman. Sandali lang ang lumipas ay bigla nang lumaki ang ipo-ipo ng tubig na yun at lumalim na rin ng lumalim ang gatuhod lang kanina na kinatatayuan nito. At sa pagkakataong iyon, gustuhin man na umalis ni Bagwis ay wala na. Dahil sa papalakas ng papalakas na ang hatak ng ipo-ipong tubig sa kanya. At doon ay pag nagkataon, tapos na siya. Malulunod na lamang siya doon na di niya alam ang dahilan. Naalala naman niya ang usal sa kanan mula sa pitong liwanag. Kaya naman inusal niya ang nasusulat na karunungan sa lihim ng kalikasan dahil sa tubig nga ang kalaban niya. Hanggang sa huling bigkas niya ng buhay na salita ay tuluyan naman siyang nahigop ng ipo-ipo sa tubig. Nang sa huni ng kidlat ay naiwasiwas pa niya ang kanyang sandata ng patsamba. Inaabot niya noon ang kanyang paghinga sa pagkalunod. Nakapikit pa siya noon nung naiwasiwas niya ang kanyang sandata. Pero nang imulat niya ang kanyang mata, nasa mismong digmaan na ulit siya. Tapos yung tubig na nararamdaman niya sa kanyang katawan ay buhos na pala ng ulan. Na sa pagkakaakala niya nung una ay tubig pa rin nung lawa. At nang sipatin niya ng di kalayuan ang kanyang harapan, nakita niya doon si Baltog na nooy hawak ang kabilang braso nito. At tila ba sa pagdaan ng tubig ulan sa braso nito ay may dugong lumalabas sa hawak niyang braso. Nagtataka naman noon si Bagwis at napaisip siyang hindi kaya sa pagwasiwas nito ng kanyang sandata nung nakapikit pa siya ay natamaan niya ito kanina. Kaya doon ay napasigaw na si Bagwis ng, "Balak niyo kaming talunin sa pamamagitan ng ilusyon lang? Akala ko pa naman malakas kayo. Kayo ng kasama mo. O baka naman talagang minamaliit niyo lang kami. Ito lang ang sasabihin ko. Kung kamatayan nyo o kamatayan namin dapat ang mangyari para lang mabawi namin sina Arian at Luna. Mangyari na dapat ang karapat dapat," bigkas ni Bagwis.
Kasabay ng pagtarak nito ng kanyang tabak na naging espada sa lupa. Sunod noon ang pagtama ng kidlat dito. Alright, yon mga kabagis, ang tindi ng episode na to sa umpisa ng digmaan. Pasensya na mga kabagis ko ha. Kahapon pa dapat ng gabi to eh. Nalate ako <laughs> ng almost 12 hours. Wala tuloy kayong napakinggan kahapon. Linggo pa naman. Nagalo ako sa oras eh. Ang dami kasing sound effects na ito. Hinanap ko pa yung mga file. So, ganito. Next upload na lang yung shoutout natin. Kaya dito nyo na i-comment yung mga pangalan nyo. So, yun muna. Salamat sa suportang tunay.